And magandang hapon, mga kabayan.
Pwede ba yun?
Ito kababayan natin yung sakay. Sila ate, mga taga ano kayo no? Sorsogon na.
Yes, kuya.
Okay.
Sorsogon.
Pag nagre-request sila na i-video natin. Bukas upload.
Tanggal ang face mask mo, makita.
Bali, i-upload natin to kasi may upload na tayo sa D9.
Pangit ko eh.
Yan.
Salamat, kuya, sa free ride.
Oo.
Uy, hindi free ride yan.
<laughs> Ngayon, nag-request si ate, isa-isa natin sila tatanungin kasi mga babae pa rin sila. Papunta silang Okada.
Oh.
Ayan mga kabayan.
Yeah.
Taga Sorsogon, shout out sa inyo. Lugar ni Chiz Escudero.
Yes.
Ayan sila oh. Oo.
Hello.
Hi.
Anong pangalan ni ate?
Presi.
Tracy. Tracy, anong apelyido?
Dio.
Oh.
Ikaw.
Oh, eh,
Ako si Arian Inano.
Arian.
Inano.
Ayan, si bilang Bicolana, siya daw yung si Arian Inano.
<laughs> Diri man Inano.
Bibilisan ko na yon.
Inano.
Inano.
Ina.
Binagala niya pero Inano. Bahala na kayo ha.
Shout out sa mga taga Bicol.
<laughs> Ayan. Ayan. Oy, malaki ang Bicol.
Yes, sa mga taga Sorsogon.
Saan sa Bicol?
Mga hinahapon.
Sorsogon.
Casiguran, Sorsogon.
Ayan oh. O yung boyfriend ni ate. Shout out mo.
Hi. Hi sa boyfriend ko.
Si ate may yung isa may boyfriend na
Marky. Single.
Hi din sa boyfriend ko.
single.
Imi-meet ko siya ngayon.
Sana all.
Uy, lahat naman mayroon.
Charos lang, kuya.
Oh. Puro Bicol din sila.
Wala siya. Single yan, kuya.
Ay, single.
I'm single lady.
Yeah.
Naghahanap kami ngayon, kuya, sa Okada.
Ilang taon na si ate?
Ako, 29.
29.
31.
Oh, 29, 31, magkakalapit lang. Oh. Ano yung mga tipong manliligaw ate ang hinahanap ng isang Bicolana?
Siyempre, mapera.
<laughs> Loko.
<laughs>
Diba? Diba, kuya? Lalayo pa ba tayo?
Oh, hindi, yung bukod sa may pera, ano pang mga dapat ipakita ni boys pag
Family oriented.
ano,
Siyempre.
para dito sa video na to makakuha na tayo.
Ay, nako. <laughs>
Malay mo, may mag-comment dyan, oh.
Oo, ibaba mo kaya yung lalagyan mo para
Kuya ko sa'yo. Nahiya siya eh.
Nahiya ako, kuya.
makita talaga yung ano
Naka-out ko lang kasi sa ano.
sa hindi,
Work.
Sa work.
wag mo sabihin yung trabaho kasi private yan, nasa private tayo.
Yes, kuya. Workaholic kasi.
Sabihin mo na.
Ayan mga kabayan, ito isang taga Sorsogon, parehas silang taga Sorsogon totally, pero yung isa kasi may boyfriend na.
Ay, sus, kuya.
Si ate wala. Ngayon na yan si ate, oh.
<laughs> Huwag na, kuya. Nakakahiya naman.
Oh. Uy, hindi naman ganun talaga.
Malay mo, yung ano, nag-watch
Oh. Ano yung hinahanap mo sa isang lalaki bukod sa pera?
Siguro ko, kuya, mahanap ko na siya ngayon sa Okada.
Oh.
<laughs> Boring.
<laughs>
Tama na sa Koreano.
Ah, Koreano. Nako, hilig nito singkit Koreano. Wag lang, wag inchik. Ayaw mo sa inchik?
Ito kuya, sa Koreano na lang.
Ayaw niya sa ano.
Ipa-follow ka pa, friends.
Matagal na kayo dito?
Sa Manila?
Oo.
10 years na ako, kuya.
10 years si madam.
Ako nasa, ano pa lang, 8 months.
1 year.
Ah, 8 months. Doon ka na talaga sa Bicol nagpatahid eh, no?
Yes.
O sa real talk lang sa atin mga taga Bicol, no? Pag alis sa Bicol, ang paalam sa pamilya, magtatrabaho lang. Pag uuwi, ayan na, may mga akay-akay na. Kawawa naman si boyfriend at saka si girlfriend eh, no?
Grabe naman yun.
Antay ng antay, yung pala, wala na.
Kaya nga. Usapan trabaho lang eh.
Oo, usapan trabaho lang eh.
Iba-ibang trinabaho eh.
Si lalaki naghanap na matatrabahuan. Pero sabi niya,
Malapit na tayo.
Malapit na kuya.
uy, malayo pa.
Ano?
Okada, di ba Okada?
Yes po.
Okada, Manila.
Ay, yan no, sana all nakakapag Okada.
Swimming lang nga kami doon kuya. Wala kaming pangsugal.
<laughs>
Uy.
Pangtaya ba?
Swimming lang po. Staycation. Staycation!
Ayan, yung video namin mga kabayan, kasi kami puro Bicolano, Bicolana.
Staycation. Yes.
Hindi ako magagamit dito ng mga yung ipik, yung mandadaya, hindi. Normal ko lang tong i-upload para mapanood din nila. Hindi na kayo nakakauwi sa Bicol?
Kakauwi ko lang ng Pasko?
Oo. Kailan ang balik? Balak magbakasyon.
Depende na naman. 3 times ako umuwi last year.
Uy, sana all lagi nakakauwi kasi ako 11 years. Umuwi ako sa Bicol. Isang beses lang, nung isang gabi lang yun.
Saan? Ah, okay.
Kinabukasan balik, Caramoan ako eh.
Caramoan. Maganda doon kuya ang beach, di ba?
O, ano pa din, ganun pa din. Nung umalis ako, maalat yung dagat. Maalat pa din hanggang ngayon.
<laughs> Walang pagbabago.
Kaya lang, malinaw talaga ang tubig.
Maganda doon eh, sa Caramoan.
Oo, tsaka ang kinagandaan sa Caramoan, yung mga tao doon mapagmahal.
Eh, sana all.
Sana ay.
Parang Sorsogon din.
Sana all naman, mapagmahal.
Oo.
May locker ba doon? Na parang iwanan doon.
Ayan, kung gusto nyong mag-asawa, ito si ate, kababayan natin.
Ay, so,
O yung mga kababayan natin, hanapin mo to, taga Sorsogon si ate, oh.
huwag naman <laughs> kuya.
<laughs> Ayan, gusto nila. Kasi nag-request sila, na videoan sila. Kaya nag-video tayo
Ano nga ba? Alin ang ano?
para ano. Comment lang kayo dito sa video ko kasi nakasubscribe to si ate.
Punta kayo dito kuya eh.
Mababasa niya to.
Ay, ano mo, taxi vlog.
Oo. O, yung nahihiya dyan sa mga Bicolanong supot, yung mga hindi marunong manligaw, harap-harapan, pwede na kayo dito sa video namin. Comment lang kayo.
Pwede na ba? Sana all talaga.
Kuya.
Pero dapat ano, yung manliligaw dito kay ate, dapat yung maraming kalabaw at saka baka.
<laughs>
Oo nga, di ba? Kaya tama sila ate, hindi na tuloy nila napag-usapan yung ano nila.
Yeah.
Sige lang, okay lang.
Sige lang kuya, okay lang yan. Basta free ride.
Anong pakiramdam ate, nandito kayo lagi sa Maynila? Ibang-iba sa probinsya at saka dito, no?
Mas maganda sa probinsya.
Bakit?
Siyempre, tahimik. Walang traffic.
Fresh air, fresh
Eh, ay ba't
Walang pollution.
air.
nandito ka kung maganda sa probinsya?
Dito ang work eh.
Ito lang kasi yung work. Mababa rin ang ano kasi sahod.
Mababa ang? <coughs>
Kuya, saan ka dito sa Maynila?
Ano, Caloocan ako.
North?
O North. Ay, South ako. Sa may ano, Pao. Kayo, saan kayo dito sa Maynila?
QC ako.
QC. Ah, pares kayong QC.
Tandang Sora.
Uy, taga Tandansura.
Sulir na yun, no?
Marikina.
Ay, mga Bicolano, ini. Dahil na kamo magsupog-supog ki mama, eh, ki manay. Ta, 29 anyos na ini, dahil naman mapara mi sa ina.
<laughs>
O, nagtakop na tuloy ng pandawk.
Kusupog ako, kuya.
Naya na.
Nasupog ako.
Bye.
Sabi sa Bicol, kagayon-gayon ni Manay. Pag Masbate naman katahom-tahom. Ayan.
Oh, malapit na kami. Shoutout sa inyo.
Bye, guys.
Ayun, eh, kumusta mo yung mga taga sa Indo?
Pa-follow naman si ano, Presi, Presidio.
Presi.
Ayan, sa Reels naman, sa Facebook, Presi ano?
Presi lang.
Ay, Presi.
Presi.
Presi daw, Presi, oo.
Mag-comment ako dyan, kuya, para alam, ano.
O, para may palo ka tao.
Yeah, dito na kami. We're approaching.
Ayan mga kabayan, dito sila, oh, magagala-gala, oh.
Dito kami sa Okada.
Swimming na kami staycation for
Ayan. Uy, biruin mo, maliligo lang sila.
Okada na. Okay.
Galing ng Sorsogon, pupunta lang silang Okada para maligo. O, di ba? Sana all nakakapunta ng Okada.
Wala na.
Eh, mga kabayan, bali,
bye.
Bye, everyone.
aanuin natin si ate. Dahil yung mga kalugar natin sa Sorsogon, ano? O, kumustahin mo na yung mga hindi mo nakikita sa Sorsogon na kamag-anak para mangumusta ka na lang dito.
Yes po. Ay, hello sa inyong lahat.
Oo.
Dito kami ng aking friend. Ito ang long lost friend ko.
Ayan, Okada na tayo.
Friend ko since college at
Okada.
Ah, magkababata talaga kayo.
yes, staycation lang kami dito sa Okada.
Ayan.
Okada.
Sige, sabihin mo na yung gusto mo sabihin kasi malapit.
Okay na. Okay na kuya. Hello, Presi. Ikaw.
Saan kayo dito sa may harap na dyan?
Sa, okay lang na kuya sa grand entrance.
Katabi ng
Pwede na dyan pumasok ata.
VIP. O, ayan mga kabayan, sana all.
Thank you. Okay.
May papunta-punta sa naman ng Okada si Bicolana.
O, yung katrato daan ni ate, kumusta? Taga saan siya, ate?
Bohol, ang province niya.
Uy, buhol-buhol na. Tapos, anong ngaran kang aki? Kung sakaling magkaaki ka mo, ta Bicolano sa Kabuhol. Anong masasabi mo? Anong pangaran kung sakali?
Di ba, kuya, nakapakita.
<laughs> Ayan sila, mga kababayan.
Dito na kami sa Okada.
Ayan, no. Magarayon talaga mga Bicolana.
Sana all, kuya.
Sana all.
Oo. Kaya mga Bicolana.
Dito. Saan dito, be? Dito na?
Hindi, sa taas pa tayo.
Masakat pa kita, ta tig-check up sana man kita ning ano-ano, mga gwardiya.
Kasi kuya, may adobo ka na, ah. May ayam.
<laughs> Hoy, bawal, bawal na magbuno ning ayam.
<laughs> Ayam. Hayo!
<laughs> Kagatong kita kan kadro dakula man pati kang ayam ninda dara-dara.
<laughs>
K9. Asta.
O yara, pag nagtatagalog na nagbibikol ako sa laog kang taxi. Minsan may pasahero ako nagagalit. Kasi binibikol ko, yung pala, nakababa ng pasahero kong Bicolano. Bicolana.
Hindi mo nakalagbibi ka.
O yan, sana all.
Mapapasana all ka na.
Ayan, mapapasana all ka, o, Okada.
Sinisikreto mo namin. <laughs> Charis!
Ayan.
Okay, hi!
O, siya.
Bye for now!
Thank you, kuya.
Sige, sige.
Thank you so much, kuya.
Ingat kayo.
130.
Wait lang. Dito ka na, baba na.
Bye-bye, mga kabayan. Dito, ano na sila?
Bye!
Bababa na.